Yo, nasusunog na yung bahay namin! Washout! Nasusunog na yung mga bahay namin dito. Ilagay mo lang yan dyan. Hayaan mo na muna yan dyan. Ay, may bumbero na oh. May rescue na, may rescue. Yung mga bata, labas mo muna. Ah, may bumbero na oh. Ayan na, may bumbero na oh. Ayan na, washout na, bahay namin. Nasusunog na, washout. Ayun oh. Ang kapal ng usok oh, washout oh. Washout na yung mga bahay dun oh. Oh. Oh, washout! Washout yung mga bahay pag inabot ng apoy.